Yan mga kaibigan, good morning. So mangunguha kami ng gulay dito. Gulay na libre mga kaibigan. Kasama ko yung anak ko nasa likod. Kasi walang maiwanan kaya sinama ko na. So ewan ko lang kung makakakuha kami. <laughs> Alam niyo na mga kaibigan yung gulay na kukunin ko. Nandyan lang mga kaibigan, no? Sa lugar na yan. Parang bagong kuha. Parang may kumuha na kahapon. Yun lang. Problema. Yun lang mga kaibigan. Parang, ba, parang bagong kuha. Oh. Yan, wala na yung mga talbos. Ay, kinuha ng kanya kahapon. Yun mga kaibigan, wala tayong makukuha ngayon.
Pa.
Ha?
Nangatot ne?
Nope. Yan mga kaibigan. So dito pala mga kaibigan, malapit lang to sa kinukuhanan ko ng alingatong. Yung lugar na to. So dito ako kumukuha ng alingatong sa lugar na to. Yan mga kaibigan, wala na yung mga talbos ng pako. Yan mga kaibigan, yung alingatong na kinukunan ko. Yung puno na yan. Yan ako kumukuha ng alingatong. So yan mga kaibigan, meron pa naman. Ah, kukunin ko na lang yung mga ano nito. Yung mga natitira pa, no? Kukunin ko na lang itong mga tira-tira kasi wala kaming pang-ulam ngayon. Yan, kailangan dumiskarte. Wala tayong pera. Yun. Ganitong klase yung kukunin ko mga kaibigan. Eto, kahit maliliit kunin ko na to. Kasi wala naman iba. Ayan, maaga pa kasi. May mga hamog pa mga kaibigan. Hmm. Diba, pag nangunguha ako ng pako, ganitong oras kasi maganda manguha pagka ganitong oras. Yan, hindi naman to tinatanim. Bali ito mga kaibigan ay tumubo lang dito. Kaya libre ring libre to. Yeah. Marami-rami pa. Medyo marami-rami pa. Pero dati mga kaibigan, dito lang sa area na to, nakakakuha ako ng panggulay. Isang gulay yan ha. Oo mga kaibigan, talaga. So marami, marami talaga dito pako. Ganito oh. Ayan. So hanap tayo. Tapos mayroon pa akong kukunan doon banda sa may unahan. Yan. May kumuha na kahapon dito. Ayan, maganda pa naman. Yan mga kaibigan, kunti lang yung nakuha namin dito.
Ini pa.
Yan.
Ini.
Hmm, ito pasar. Yan.
Ini pa.
Mga kaibigan, lipat kami dun sa isang uh, kinukuha na namin ng uh, kinukuha na namin ng gulay na to. Bali yan mga kaibigan, no? Yan sa kabila na yan. Yan kami kukuha. No? So, balik tayo ron. Lipat kami rito mga kaibigan. Ito. Marami dito. Marami dito. Yan mga kaibigan, hindi nakuhanan dito. Hmm.
Yun. Pagka masipag ka, uh, maghanap ng ganito, libre ng gulay mo. Yung mga kaibigan, libre ng gulay. Panggatong, ayan, libre yan. Panggatong. Pwede kang kumuha dyan ng panggatong. So, kailangan lang medyo maano yung mata mo kasi pagka ganito malago yung damo, medyo mahirap siyang hanapin. Yung ganitong klaseng gulay. Ayan mga kaibigan. Matataba. So, tiyaga-tiyaga lang para makalibre sa ulam. <laughs> Diba mga kaibigan, ganun lang. Pag walang pera, ganun talaga. Kailangan magtiyaga. Maghanap ng alternative na ulam. Yan. Walang abono, walang, walang spray, all natural.
Ano ba doon pang ano pa? Ajak kita pa? Pa?
Hmm?
Ajak kita?
Yep, yep. Ho, ho, ho.
Hindi na ako. Gapang nga doon ko.
Mm-mm. Sinasama ko kasi mga kaibigan yung anak ko sa mga ganito kasi para matutunan niya rin yung mga ganitong gawain. Kumbaga, kahit saan siya mapunta, diba? Kaya niya mang, kaya niyang mag-survive pagka alam niya yung mga simpleng ganito. Yan. Di mo na ta. So dito muna. Yan mga kaibigan. Hanap dito. Eto. Sa baba. Diyan ka sa may mga baba-baba. Gaya nito. Pag hindi ka naman marunong mga kaibigan, iba naman yung makukuha mo. Kasi marami yung kaparehas ng gulay na to. Marami. Napakarami.
Pa, ini pa.
Ay, yap yap.
Yay, nakakuha.
Masarap to, gata. Gata lang yung ginagawa namin dito. Ginagataan. Tapos ang sahog ay ano lang, ah, hipon, yung hibi, yung tuyo na. Hmm. Yan mga kaibigan, update ko kayo mamaya pagkatapos na kami. Ganda ng lugar na to mga kaibigan. Ayan mga kaibigan. Yan yung lugar. Diba? Grabe, napakaganda. So dito napakaraming puno talaga rito sa lugar na to. Ayan, napakaraming puno.
Pa.
Ah, ano pa rito? Wala kasing bahay rito mga kaibigan.
Pa.
Dati, nung panahon, may ano dito, may bahay.
Ay, pa. An anda pe.
Kaso lang ngayon, wala na. Ayan. So, nangyari, ano na lang to ng kalabaw. Ah, kainan ng kalabaw yung area na to. So, hanap pa rin tayo mga kaibigan ng, ayan, gulay.
Yan mga kaibigan, marami din yung nakuha namin. Yan, pauwi na kami. <laughs> Pauwi na. Bali, ito yung nakuha namin mga kaibigan. Medyo marami na rin, isang gulay na rin to. Yung ganito kadami. Yan. So, babush.